magsisigit tumulong. Yan si Taklo malawag na. nang nagadang ng mo. Sa hirap ginawa. Sak <laughs> <Ka> na. <laughs> <laughs> okay. Ano mas sabi mo? Alright, all good. All good. ang pagod. Yeah. Nabuwan yung daanan. Dito yan sa 52 ni Uncle Henry. Shout out Papa Lulus Farm Paki like and share. yeah, yeah. good, good. Oh, ye. Yeah. Oh, man. linis na po. Dito. <laughs> Dito mismo daw. Sa Lolo's Farm. Oh. Ang sabi mo Mel? Alam mo kung gaano kahirap ang kalo Tapos yung init Pumapatak ng 50 degrees May stroke na kami dito ang kal Pero laban lang Parang pang gym Yeah bro Oh yeah Oh yeah Oh yeah Oh yeah, giờ phải dậy mệt rồi. Vịt hấp chúng ta đến xa Yeah, chúng ta bubon. Dyan, do. Sobrang nalinis dito wakon Bladder oh Yeah Oh yeah Oh yeah Oh yeah Oh yeah Dito Akasya Di sana, ada panggilan. ini adalah sebuah panggilan. Di sana, ada panggilan. Di sana. Di for 25